Yun guys, for todays vlog. Ayan, nagpa-harvest po tayo ng sibuyas. Itong point 2, mga ka-farmers. Ayan, hindi pa tapos. So naka ano na, 120 na. Ayan, pang ano siguro to. 30 pa yung putihin. Ayan o. So hapon na, nag-uwi na yung ano, magpuputi. Ayan, kunti na rin lang naman tong ano, puputihin na yun, oh. Ito na lang. So bali ipapahakot na natin to, mga ka-farmers. Ayan, kunti na lang, oh. Ayan. So maganda-ganda rin yung ano niya. 120, naka 120 na. So madaming ano, part na naiwan, no. Yung mabilis matigang. So ang presyo po ngayon ng sibuyas ay 28 lang per kilo. Magababa pa. Pero ayos na yung ano niya na, 120. Ano saan to? 1.2, mga ka-farmers. Pero hindi pa naman tapos lahat. Ano, dami pang naiwan. Ayan o. Mga naiwan pa. Papalakihin pa. Yan. Hindi tayo nakapag-video ng ano kanina. Dahil medyo busy tayo. So yun lang, mga ka-farmers.